Hello mga kagilas, ay ito sira ating speedometer, no? Hindi umaandar to. Ngayon, try ko itong palitan. Ito, baka speedometer cable lang to. Pang ano to? Ang Wave Gilas talaga to. Ayan, nakita nyo naman, oh. Ayan. Diba? Wave one two five Alpha. Sana ito yung long, kasi dalawang klase ito yung Wave one two five may short, may long. Pagka short siya, nakaganon yan. Nakaganito. Ito, ano lang din to, replacement lang din to. Pero kahit paano naman, tumagal siya, no? Sana ito yung speedometer cable lang, hindi itong gearbox. Kasi pag itong gearbox ng speedometer yari, wala akong pamalit. Ayan, so tara. Palitan natin. So ito, paandar natin para makita nyo na gumagana. O, di ba? So gumagana, no? Ayan, namaandar tayo, no? Wala, mga sir, ah, bali, ang gagawin nyo dyan, sir, pag uh, magkapalit kayo ng speedometer cable, ito, tanggalin nyo to. Ayan, tapos ito, tanggalin din to kasi may, may ikutan yan sa loob eh. Ikot, hindi mo siya maikot pag, di ba, naka ano to. Ito minsan, kung kaya mong, ito, sungkitin yan, kaya di mo na siya tanggalin to. Pero kung nahirapan kayo, syempre, tanggalin nyo rin tong sa front cone natin, no. Kung kaya naman, di na, negative na. Ito na lang ano yun nyo. Ito may ano yan, eh, ayun, oh. May guide yan. Sundan nyo lang to. Ayan, sige. Ito na natin tanggalin dyan. Ano? Ito, pabaksan ito syempre. Ayan, dagdag ko rin pala ito po yung mga tite natin, no. Ayan, ito lang yung tatanggalin nyo dyan. Ito kasi nilagyan ko to dahil medyo maluwang na siya. Kaya ginanyan ko. <laughs> Okay, tingnan, di ba? Ito. Wala tayo ng pliers para pang tanggal nito. Tapos, pagkatanggal na to, pwedeng pag ganun nyo yung hatak or pag ganito. Paangat or pababa. Depende kung saan siya, kung saan siya makukuha. So, yun lang, tatanggalin nyo syempre. Na. Sige, tanggalin natin. Tanggal ko na, no? So, ang ginawa ko, paangat po mga bossing. Paangat siya. Ayan, pero kung kaya nyo pababa, edi sige. Basta ginawa ko si pocket, paangat yung tanggal ko, pahugot pa ganun, para madali siya nakuha. Ayan, nakuha ko na, no? Namang sira na ito sa akin, ano te, cable te. Ay, makompleto yata ito, ah. Kompleto, ah. Ha, putol, ah. Ito nyo, guys. Putol, di ba? Hmm. So, ito nga, speedometer cable ang uh, papalitan. Putol, oh. Putol siya. Kasi nung natanggal ko, hindi siya man eh. Ayun na, kita niya, may laman sa loob. Kailangan, kailangan magpalit ng cellphone na bago. Ayan. Basta putol siya, putol. Ayan, oh, kita naman dito yun. Dapat meron siya. Meron siyang, ayan, parang kaganito dito. Parang negative. Ayan. Alam na mga nagpapalit yan. Ayan. Alam, putol, di ba? Hmm, putol. So, yes. Putol tayo ng speedometer cable.
Ito mga bossing, ito yung ating, ayan, may langis siya, di ba? May langis lang siya. Ayan. Ito yung Osaki brand. Ayan. Putol-putol pala yung cable natin. Hindi na rin masama kasi matagal ko na nagamit yan. Na. Tingnan natin itong Osaki brand kung okay ito. Pero alam ko brand, okay din ito eh. Sa akin, mura lang. Ayan, ito. Hmm. Pang, ayan o. Sa Shopee ko yan guys nakuha or Lazada. Basta dun sa dalawang yun. Ngayon, pagka ano, share ko na lang sa inyo kung ano yung, kung anong ano, link sa baba ng ating video natin, no. So, ayan. So, lagyan natin dito. Ang una nyo dyan, mga bossing, ito lang po. Ayan. Pero ito muna lalagyan nyo, syempre papasok nyo dyan. Pag napasok nyo, saka ito lalagay ito. Ngayon, pag bago nyo po yung lock, gawin nyo, paikutin muna to. Pag umikot niya, pag gumala sa speedometer na yan, di, yun, okay na yan. Saka nyo na po i-lock. Yan, mga ganito. Saka nyo i-lock tong ating headlights. Ayan. So, madali na naman siya, mga bossing. Buti hindi gearbox. Pero meron naman ako mabibili na ito. Yung gearbox yan. Marami naman tayong pyesa na mabibilan yan. So, yun lang. Bossing, lagyan nyo yung langis para, lagyan nyo yung langis para goods. So, diba? Yan, may langis na yan. Yan mga bossing, no? Sukat na sukat para siyang stock natin. Makapal, saka mahaba. Ayan, so gawin nyo, bago, di ba, nakalock na siya. Para may, may negative dyan, para negative. Ngayon, bago nyo siya isarada rito, ayan, dapat ang ito, i una nyo to, pataas siya, pataas. Itong puti na yan, ipapano mo rito para di kayo nahirapan. Yan, then pag nalock na, yan na, ngayon, i-testingan nyo ngayon. Ikot natin to, tapos papaikutin ko to, then tingnan natin sa speedometer. Tapos mo, ikot. Ano, sige pa. Todo mo, todo. O, diba? Yan, gumagalaw, diba? So, mamaya, papadre pa natin yan. Tapos, balik, kompleto na siya, pati may headlight na. Alright, so testin natin, paandar na natin. Let's do it, baby. O, diba? Gumagana na siya, guys. So, yun lang, no? Right tip sa atin lahat, guys. Ayun lang, paano magkabit, magtanggal ng speedometer cable. Otherwise na. Okay na, mga bossing. O, diba? Para mabilang ng ating, ano, um, takbo natin kasi hindi na bumabase pagka magkapa-change na ako kada one five. Basta before one five, change na agad ako. O, diba? Magana na siya. Eh, goods na agad. Kaya na, wala ka nang bayad sa labor saka sa paggawa. O lang, kaya-kaya mo na. So, yun lang, ride safe.